kukulitan ang maglolo. Ayan, o. Hindi di ka naman, ano eh. Hindi ka, ano yun yan? Laruan mo yan eh. Aga na, Daddy lapit mo. Yakapin mo si Morris. Dati, lapit mo, yakapin mo si Morris. Eh yakap lang sa'yo yan. Unan mo yan eh. Oh, ka rito. Lumapit ka rito. Lumapit ka rito. Tatakot ka dyan. Laro mo yan. Ah, yan. Wala. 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 Ay, yung pay sa togi, oh. Yung pay sa togi natin, oh. No, wala, malaki mata, wala, wala. Oo, oh, oo, oh, oh, ayun, oo. Oh. Wala, tatakot ka dyan, oo, oh, oo. Oh. Wala, Tut. wala. mo kasi. Ayun na, ayun na. Ayaw na,